Nitong nakaraang araw ay masaya nating ipinagdiwang ang pista ng Barangay Kanluran. Ito po ay pinangunahan ng presidente ng Burdanjae Association na si Mark Nazareno.
29. Sa tagal-tagal po na panahon, ngayon lang po tayo nagkaroon.
Sinimulan natin ito sa pagdaraos ng misa sa tulong ni Father Alex. Pagkatapos nito, tayo ay nagpatuloy sa karakol. Ang lahat ay nakisaya sa ating pagdiriwang. Tayo rin po ay nag-imbita ng mga kaibigan, ng mga barangay officials at ng mga kapamilya.
Masaya po kami sa inyong pagdalo at ramdam namin ang inyong pagmamahal. Pagdating ng hapon, tayo po ay nagpa-raffle sa tulong na rin ng kaibigan natin na konsehal din ng bayan. Mayroon po tayong naipamigay na bigas, mga grocery packs, at mga gift boxes. Nagtapos po ang ating pagdiriwang sa prosesyon, kasama na rin ang ating mga magaganda at makikisig na kababayan. Maraming salamat po sa inyong suporta at pakikiisa. Nawa po ay lalo tayong pagpalain ng ating Panginoon.